Hello mga ka-my love. Ayan, meron ako dito macaroni. Yan, yan po inahalbusan ko na. At syempre, hindi mawawala ang nit-nit na manok. At ito po ang sibuyas, pineapple, celery. Ito yung ating gagamitin na pang ano, pang sasama-samahin natin dyan. Ang cheese at saka ham. Siyempre, yan, dalawang yan. Ay, naku, natumba na utoy. Natumba na utoy. Nahulog na. Ayan, natumba na nga. Mahirap po talaga yung wala kang taga-video, ano, sarili sikap mo talaga, ano. Ayan, gano'n na lang. Ayan. Ah, pagkasama-samahin lang natin ang ating, ano, ang ating mga ingredients na yan. Ayan, sisimulan na natin ang paglalahok. Ayan. Medyo madami pala ang ano. Ay! Medyo madami pala mga ano ang ang eight hundred gram, no? Ayan, natapon. Kasi kanina pa kasi itong nahalbos. Ayan, ano na natin, no? Ano lang natin. Ayan, pagkasama-samahin na natin ang lagay natin sa pagkabilang tabi. Parang di kasya ang ating paglalagyan mo. Lagay muna natin sa mga tabi-tabi yan. Gusto ko kasi sa ano, ay maraming ano, maraming maraming lahok. Ayan. Tapos, ito po ay ham. Hindi yan halatang sunog. Lagay muna natin ganyan. At saka yung cheese. Ayan. Tapos, lagay po natin ito. Ito po ay pineapple. Yan. Ginayat, ah, tidbits po yan. Ah, ginayat-gayat ko na lang. Siyempre yan, ganyan. Kailangan, no? Parang hindi po kakasya. Oh, maliit po kasi ang aking, ano, ang aking bowl. Ano? Tsaka, siyempre, gusto ko po maraming sibuyas. Yan. Halo-halo na yan dyan. Yan.
Hindi ka kasya. Ano? Lagay muna natin <laughs> kalahati ng carrots. Ayan. Mamaya natin ilagay ang iba. Yan. Yan po ay ano. Ilalagay, ilalagay ko na din ang, yan, bubuksan ko muna ang condense natin. Binuksan ko na rin. Yan. Ayan, nalagyan ko na ng, ng timpla. Uh, ilagay ko na ang all-purpose cream. Ayan. Lahat natin para mas yummy. Sabi natin, sayang. Tapos, uh, ilagay ko na po ang mayonnaise nito. Masarap din pala ang best food, ano. Yung inyong gagamitin. Mas maraming lahok, mas masarap. Kumbaga, kanya-kanyang lasa. Maliit kasi ang aking ano, haluan. Napakaliit. Tingnan natin kung paano mahahalo sa ganitong kaliit na ano, haluan. <coughs> Kainin natin kasi sayang.
Para-paraan lang yan. Para masaid natin. Kung kulang pa ang pinakaano niya, meron pa naman tayo extra, pero maliit lang. Saidin natin. Yan. Sa mga, sa chicken salad, gusto ko ng ano, yung maraming sibuyas, ano, uh, ilagay ko lang tong kalahati muna ilagay natin, no? Yan, yummy yummy to. Kalahati muna. Magdagdag na lang tayo pag kulang, no? Yan, dahan-dahan nating haluin. Paano kaya tumahalo, ano, mga kamay love, ano? Hirap nitong haluin, maliit. Sa susunod nating gawa, dapat ay ano, dapat ay malaki na ang ating lagayan. Ayan. Dahan-dahan lang nating haluin. Natatapon sa tabi. Ito po pala kulang pa ng ano, kulang pa ng ingredients niya yung ano, yung pasas. Ayoko na may pasas. Kumbaga, eh, hindi ako mahilig sa pasas. Kaya hindi po ako naglagay. Dinamihan ko lang, gusto ko siya maraming carrots. Siyempre, yung sibuyas. Ako, ang gusto nyong gamitin ay kulay puti, pwede rin. Pero ako gusto ko ay kulay pula. Para mas matapang ang kanyang lasa. Mahilig po ako sa sibuyas. Hmm. Kumbaga, once a year lang tayo nagaganto. Paborito ko po talaga ang chicken salad. Ayan, nilagyan ko din siya ng ham. Paghalu-haluin lang natin. Tingnan natin kung anong lasa nito. Nauga ang ating <laughs> lamesa. Ano kaya naibo ang ating video. Pero parang hindi pa nga nahahalo lahat. Mukhang masarap na. Ang bango niya. <clears throat> Masarap talaga dito yung ano, yung carrots. Meron pa akong pandagdag na carrots dito. Ayan.
Parang kulangan pa ako sa sibuyas. Para mas masarap yung maraming sibuyas talaga. Magkakaroon ng kulay ang ating ano. Lagay pa natin itong ano. <clears throat> Yung carrots natin ah. Lagay ko na lahat. Gusto ko po talaga ay maraming carrots. Yan, may celery din siya. Tikman natin mamaya kung hindi na po ako nagsuot ng guantes at may pansarili namin. Ayan. Pero parang kulang pa ang kanya ano. Kulang pa ang condense niya. Lagyan natin pa ng konti. Mamaya lalahat ko na to. Para mas masarap na. Tama na muna, mamaya ulit. Pero tingin ko lang, kulangan pa ako sa ano, sa mayonnaise niya. Hindi pa talaga nahahalo lahat. Di ba ang kulay? Para kulang ko ng sibuyas, no? Ay, parang hindi nakahalo sa ilalim ng mayonnaise. Ayan. Ayan, mga ka-my love, okay na to. Uh, nahalo ko ng ayos. O, tignan nyo, napaka-creamy siya. Ayan, di ba? Okay na. Pwede na tayo mag-noche buena mamaya. Ayan, yummy, yummy. Yun lang. Thank you for watching.